Ginagamit din daw yun.
Naayos na.
Oo.
Eh, alam mo na palang gano'n, di mo pa noon nilagyan.
Dapat pala na nadikitan muna, no?
Oh, alam mo naman pala gano'n nangyayari eh.
Si Koji kasi eh.
Ano naman? Ba't ako na naman?
Dating ano to eh.
Bakit?
Dapat eh, hindi na doble baklas.
Kailan?
Nagka-lost thread, lost thread na tuloy oh.
Bakit ano ba nangyari?
So, nilagyan ko ng isang tornilyong ano, iba oh.
Saan?
Magaspang yung ano ko, pinilit ko oh, para kumapit.
Isa? Oh, nako. Eh, ba? Oo nga, ba't ako ang ano eh, hindi ko naman din alam yung na ano mo.
Dapat eh, ay paulit-ulit.
Ha?
Papaulit-ulit uli eh.
Ngayon lang ba natapos?
Oh, ngayon lang ba natapos yan?
Oo, eh, kanina kasi napakainit niyan.
Oo.
Siyempre,
Ah, malolo.
Ah, pinaano mo.
kailangan papalamigin mo.
Malolo straight.
Kaya habang pinaiinit ko, ay pinalalamig ko, natutulog naman ako.
Lolos, oo. Eh. Oh. Ganon?
Pagising ko, maligamgam na.
Ay, Maricoy.
Hindi,
Sa Oo.
Iyong
<laughs> Oo nga eh.
pupuno ako ng
Oo. Abante. Ay, di naman ako marunong mag-abante itong isa na to.
ang ginawa ko, nakatulog.
Oo, yung Manuela. Ano ba? Ayaw mo abante.
Sana kumapit kasi siyempre.
Eh, ako pa rin nag-abante. Ako pa rin nag-abante. Eh. Ay, ako.
Anong oras ba nadali? Anong oras ba hindi umandar?
Ngayon-ngayon lang.
Oo. Ha?
Ngayon-ngayon lang.
Hindi, ano ba ginawa mo dyan?
Eh, yun nga eh, yung ano nga eh.
Wire ba?
Hindi ito,
Pero hindi yung, sabi mo ano, hindi naman stator.
na stator nga, kaya nga lang yung winang niya na,
Ah, natanggal.
kaya ang ginawa ko, yun ang ulit bago. Binalang ko pa ng itim epoxy, dinikitan ko pa para makatulong. Kasi yung mga original, may dikit talaga pare. Original.
Oo nga, yun nga.
Eh, class A lang yung nabili, wala, walang original doon. Walang gin, walang genuine. Ang Rusi, wala raw. Ba't gano'n, no?
Hindi, di ba nung nakaraan, sabi mo hinintay mo yung ano, hindi kinuha mo na ano mo.
Wala. Kinuha ko uli. Dahil kasi nga, pinaghintay lang ng pinaghintay. Nakakaya tuloy. Inabot ako ng buwan yata.
Hmm. Kaya yun yung ano.
Eh, ganun pa man, eh, natapos na.
Maobserbahan na naman.
Obserbahan na naman to. Kailangan makabiyahe muna ng uli ng kamalig.
Hanggang,
Ano ka ba galing?
Ah, para alam. Para alam mo kung...
Hindi eh, nag-rat-rat lang yung biyahe ko.
Saan ka galing?
Napunta ako ng Malaka, napaka-traffic kanina.
Oo.
Yung bumitaw. Nakaganon ako oh.
Ayun.
Hindi, kaya nag-init.
Biglang nawala bigla yung palo nung ano.
Pinaka-andar niya, hindi, wala nang bangis.
Di ba dapat tumataas yun? Nagpirmis, yung pala bumitaw na.
Battery, oper- battery operated, di ba?
Oo.
Oo.
Kaya,
Kaya kahit na baterya, andar.
Ah, oh, ganyan pala yun talaga.